Good morning, good morning, good morning mga baklanto. So ayan, ngayong araw ay meron tayong assist, no. Assist tayo ng student, no. So sinamahan natin siya ng student kasi maglalabas si bosing ng motor niya. Ngayon, yung motor na yun, ihatid natin yun sa ano, Sagada, no. So tapos na yung student ni bosing, no. So nagkita kami kanina ng alas 9, no. So na-process na yung student niya, balik kukunin na lang niya sa Bontoc, no. Kasi taga Sagada siya. So shout out sa kasama natin ngayon, yung baklang to. So dito tayo sa LTO Wakal, no. So kumakain lang kami, no. Then ang mangyayari kasi noon mga bosing is ilalabas niya yung motor niya. So kailangan niya muna ng lisensya, no. So kumuha kami student. Then yung motor na yun, ihatid namin. Pag nilabas niya mamaya, ihatid namin ng Sagada. So ayan na. So shout out kay bosing, no. Hopefully. Shout out kay bosing. Bosing. So ayan na nga at kumakain na kami. So andyan na si bosing, no. Ayan, no. So pag-usapan lang namin. Sana ma-release. Sabi ng ano, ng CI dati ng Honda na yung kumpare ko, 3 30 minutes lang daw waiting. Marirelease na.
Mabilis na daw.
Oo. So, ayan na. So, kakain lang kami.
Kain, kain, kain.
Ayan. Ah, sarap ng ulam dito talaga, oh. Sa Unlimited. Ano kaya ang meaning ng RGR?
Dito sa
Ay, IGR. <laughs> So, yan, kain lang kami, no? Para sana matapos agad. G. So, ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na nga mga baklan to. Siyempre, tapos na yung student ni bosing na to kasi sinamahan natin. So, papunta na tayo ngayon sa Honda. Ayan, shout out kay bosing, no. So, maglalabas si bosing ng cash. Ayan, no. Maglalabas siya ng cash. Ayan. So, tara na, kukuha siya ng Click 125. Then, sasamahan natin siya. So, shout out ulit kay bosing na taga Sagada, no? So, ayan na, tatawid lang kami. G. So, dito na nga kami. At papunta na nga kami sa ano, sa Honda. Ayan, Honda Guanzon, shout out. Shout out kay Ryan Lopez na siya ay dati dito, no. So, pare. <laughs> So, ayan na. So, didiretso na kami ng Honda. Ayan, G na, G. So, ito na nga, so ito na nga mga baklang to. Shout out kay bosing, no. So, ito na yung nakuha ni bosing, no. So, Honda Click na 2024 na ba to? 2024, 2023 pa rin. Oh, Honda Click 160 2024 model. Bagong labas. Ang cash nito is pumapatak na 125,000 kasama ng rehistro na 3 years, no? With free helmet yan sa Honda Guanzon. So ito na, ina-activate na ni bosing, no? So bago ka makakuha ng motor mong bago, kailangan mo muna ng portal account, no? Para sa lisensya, hindi ka nila releasean kahit cash mo pa yan, ng kahit limang cash pa yan. Kung wala kang portal, useless po. So kumuha tayo ng portal account natin. Madali lang naman kumuha ng portal. Kontakin nyo lang ako. Ayan, oh. <laughs> So G na mga baklang to. So yan na, inayos na. So yan na yung napili ni bosing. Bosing! Ayan, oh. <laughs> So ayan na. Eh, ina-activate na ni bosing yung ano. So ayan, ang ganda. Wala nang gloss, kaya ito na. Pero gwapo rin naman to, oh.
Di ba? Tara! G, mga baklan to. Ayan, tirahin na natin to. So, heto na nga mga baklan to. At syempre, pinandar na at gumagana naman lahat, no? Syempre, bagong labas yan sa kasa, kaya gumagana yan lahat, no? So, okay na. Pinapainit na lang. Then, magbabayad na si Bossing ngayon, no? Babayad na yata siya. Di ko alam kung nakabayad na, no? So, ayan na. Then, ikakabit na siguro yung file number dito. Then, certificate of travel, no? So, okay na, no? So, hintayin na natin magbayad. Then, pipicturean si Bossing. Then, mag-let's G na tayo, no? So, Sagada. Malayo pa yung trip natin dito, Sagada, no? So, let's G na. So, ayan na nga mga baklan to. Inaano na ni Bossing si ano, no, si Boss, no. So, ayan na, tinuturuan na kung mga paano yung gagawin nila kung sakaling ano. So, ayan na, so ayan na, so ayan na, so ayan na, so ayan na. Tinitesting na, no. So, binibigyan na lang ng info si Bossing, then ilalabas na namin yung motor, no. So, bayad na. Then, kumuha na rin sila ng dalawang oil. So, ayan na mga baklan to. <laughs> So, ayan na nga at magpipicture na nga sila Bossing, no. So, ayan na, so ayan na, pipicturean na lang sila. Ayan na, oh. Pipicture na, wait, kasama yung mga previous niya. So, may previous siyang helmet and yung jacket ni Bossing, no. So, sana maging okay yung biyahe namin mamaya, no. So, ayan, congratulations kay Bossing, no. So, ayan na, ayan, no. Ayan na mga baklan to, at nakuha na rin ni Bossing, no. So isusuot na niya yung bagong helmet, then yung motor. Kukunin na namin. So papunta na nga kami dun sa Sagada. So kuha lang ako ng makapal na jacket, no, para panglaban. Ayan. <laughs> So ayan na, so G na tayo. Para tayo gabihan. Alam ko gagabihan na kami doon, pero let's see na mga baklan to. So, G na. Ayan na nga, so ayan na nga mga baklan to. Shoutout pa rin kay Bossing at shoutout kay Papa Bax, no. So tara na, papunta na nga tayo sa Sagada. So let's see na mga baklan to. So kasama na natin yung motor ni Bossing. So let's G. So, ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga mga baklan to. Siyempre, nandito kami ngayon sa Tunnel Atok, no. So, shout out pa rin sa mga kasama natin, kay Baklan to at kay Bossing, no. Siya yung taga Sagada na, no. So, Atok na kami, no. So, time check natin is 3:45 na. So, anong oras kayo nag-take off doon na? Isang oras lang, ah. Isang oras lang, dito na kami sa Atok, no. So, ayan na. Pero malayo-layo pa yun, Sagada pa yun. <laughs> Punta namin, pero sana mapabilis kami. <laughs> 1/4 pa lang yata kami. So, ayan na mga baklan to. So, ayan na. Pahinga lang muna saglit, ihi lang para ano, may lakas na ulit mamaya. So, ayan na. <laughs> Ang lamig. Grabe, ang lamig talaga dito. Wala pang signal. So, ayan na nga. Ayun, oh, shout out kay Bossing, oh. Ayan, oh. Para may ano daw, may ebidensya kay Mrs. Ayun. <laughs> So, ito na yung motor ni Bossing, oh. Ayos na ayos, ang smooth na smooth.
Ayan, oh. Honda Click 160. Ayun na. Sarap, ang ganda, oh. Ayan na, so ayan, pahinga lang kami saglit. So, ayan na nga, so ayan na nga mga baklan to. Shout out pa rin kay Paps Bakla, no? So, ayan, no? So, kakain lang kami na. So, kay Bosing, salamat sa panglilibre. <laughs> So, yung pagkain namin. So, dito kami ngayon sa Al's Restaurant, dito sa Natubleng. No, Buguias Natubleng, unang bayan yata to ng ano, ng Buguias, no? So, kakain lang kami. And then, sana may signal, no? So, ayan, shout out ulit kay Bosing, no? Nagbibideo kami para ano. <laughs> Experience namin. Ayan, oh. <laughs> Malamig. Tumitigas na yung daliri ko.
Kasing lamig niya.
Ayan. Sinlamig talaga niya. <laughs> So, ayan ang mga baklan to. So, hintayin na lang namin yung order namin, no? So, Gina, no? So, ayan na nga mga baklan to. So, ayan na, oh. Ayan, oh. Yung cellphone ko lang, no? Nakakatuwa po, no?
Oo.
So, ayan na. So, pipicture lang daw kami. So, ayan na nga, no? So, kakain lang kami. So, kakain lang kami. So, ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na nga mga baklan to. At nandito na nga kami sa ano, no, sa Bontoc, malapit sa Bontoc din yung papunta doon, Sagada na. So, sabi ni Bosing, dito na lang daw siya para matry daw niya ng maigi yung motor niya. <laughs> Grabe, ang ganda pala ng ano, ng version, ano, ng 160, oh. Tignan mo yung iniilawan niya, ang lapad. Oh.
Pero buntok na ito, di ba?
Hanggang dito, hanggang dito, oh. Grabe. Ang luwang.
Makikita mo yung pagsagala, di pa
So, heto na nga, no. So, magpapaalam na dito si Bosing, no. So, pahinga lang kami saglit.
Pero di ba may checkpoint natin kasi na? Wala pa tayong set.
So, heto na.
Wala na, malayo na yun.
So, salamat pala, no. So, grabe kapagod. Ang lamig na nga, ang kapagod pa. <laughs>
Wala nang checkpoint yung
So, shout out pa rin sa kanila, no. Ayan, no. So, ayan, no. Oh, napagod ang baklang to. Sumakit ang puwet. <laughs> So, ayan na, no. So, ayan, pahinga lang kami saglit.
Grabe.
Grabe, grabe.
Grabe yung lamig.
So, ayan na nga, so ayan na nga mga baklang to. So, magpapaalam na kami, no. So, salamat kay Bosing, no. Sa pagkain at sa gas, no. <laughs> So, ayan na. So, shout out kay Bosing at alis na siya. Para matry down daw niya yung motor niya, no. So, wala, Bontoc na kami to, Bontoc na. So, magpapasagada na siya. So, uwi na rin kami. So, goodbye Philippines na and see world mga baklang to.
Bye.
<laughs> Ang dilim lang eh. <laughs> So, G na mga baklang to. Ayan na. So, biyahe na rin kami ni Bakla, no. So, G na, G. So, ayan na nga mga baklang to. Tatubling na kami, no. So, grabe ang lamig. Woo! So, palit muna kami. Siya rin ang driver ngayon. So, diretso na nga kami. Woo! <laughs> Ang lamig. <laughs> So ayan na, no? So change driver. G na mga baklang to. <laughs> Pauwi na kami. <laughs> Time check is pagko-quarter na, no? So let's G na. So, hi na nga mga baklang to. Shout out pa rin sa inyo, no? So, andito kami ngayon sa Trinidad, no? So, magpaparehistro na kami.
Ang aga-aga namin. Time check.
So, shout out kay Papa Jack, kay Papa ano. Ayan, oh.
Oh, time check 12.
Time check, alas 12 na ng madaling araw, no?
12 a.m.
So, na-deliver na namin yung motor. Then, kinuha lang namin yung motor niyan. Nandito kami ngayon sa LTO Wangal, no? Magpaparehistro na kami. <laughs>
Parehas po kaming pasok.
Paso na kami. So, ayan na mga baklang to. So, hanggang dito na yung vlog natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagsubaybay.
Alright.
Ayan, oh. So, shout out kay ano yung page mo?
Boom TV. Boom.
Boom TV. Shout out kay <laughs> Boom TV. Paki-ano, like and share din naman mga videos niya, no? Mga baklang to. <laughs> So, yun na. So, magpapaalam na kami, no? So, goodbye Philippines and see you mga baklang to.
Bye.
Ay, ang sakit ng mga katawan namin.
Peace.
Oh, ang sakit ng katawan namin. <laughs>